Hi! Welcome po sa aking channel, Gina T V channel. So, ayan, may, nagta- may nagtanong sa akin kung paano ko daw inumpisahan ang aking sari-sari store. So, hindi naman talaga sa sari-sari store ko inumpisahan ang aking negosyo, itong maliit kong negosyo na sari-sari store. Nagumpisa po ako sa pagtitinda ng uling kasi wala po kaming puhunan. Ang aking asawa ay tricycle driver. So, ako naman, eh, buntis ako sa aking panganay. So, nahihirapan ako kung paano babudgetin yung kita ng asawa ko na one hundred to fifty sa isang araw. So, ang ginawa ko, nagbili ako ng dalawang sakong uling. Noon is forty-five pesos lang ang uling noon. So, nagumpisa ako doon. Tapos, niripa ko siya hanggang sa nakilala akong mag-uuling. Ayan. Dahil sa dalawang sakong uling, tapos ang puhunan niya is forty-five, so ninety. Ayan, nagdagdag pa ako ng isa noon nung mabili ang isang sako. So, tatlong sako ang inumpisahan ko talaga. So, tapos nung nakilala na akong akong mag-uuling, lumago na yung aking uling, nakabili na ako ng isang jeep. Tapos may nakilala kaming isang kaibigan namin na nag-refer dito sa medyo matao pero hindi ganun karami kasi hindi kilalang talipapa, tago siya. So ayan, ang sabi sa akin kung gusto ko daw lumipat doon sa tagong talipapa, sabi ko pwede naman. Alam nyo guys, yung benta ko kung magkano, forty pesos a day. So ayan, nagtiyaga ako doon. Ang aming upa noon, thirty sa isang araw. Pero dahil malakas ang aking uling sa bahay namin, kaya kaya ko siyang tustusan. So pinagtiyagaan ko yun nung nakilala na ako dito sa talipapa na mag-uuling. Dahan-dahan kong itinayo ang aking sari-sari store. Bumili ako sa mga kapitbahay kong mga grocery para sa aking pangtingi. So ayan, doon ako nag-umpisa. Tut- kung tutuusin, ang puhunan ko talaga is ninety pesos. Yun lang talaga guys. So, kaya hindi ko naranasan na maglabas ng malaking puhunan kasi wala nga akong puhunan. Kasi tricycle driver lang ang aking asawa. So, doon ako nag-umpisa guys sa aking sari-sari store. So, hanggang dito na lang. Abangan niyo po ang susunod kong vlog. Isishare ko po sa inyo, magkukwentuhan tayo. Isishare ko po sa inyo kung paano ko po na, napalago ang aking sari-sari store. Hanggang dito na lang po. Bye!